Habang naglalakad kami ng aking partner, nakita ko siya na nasa tabi ng highway. Inaamoy-amoy ang kalsada. Palingalinga sa mga taong dumadaan. Kaya sinabi ko sa aking partner, bilhan natin siya ng siomai rice. Unang bigay namin ng siomai rice na ubos niya. Yang nasa video, pangalawang order na yan ng siomai. Natutuwa ko kasi magana siya kumain. Natutuwa ako kasi kahit na ganito nangyari sa kanya, di pa rin siya pinabayaan ng ating mahal na Panginoon. Nagpapasalamat pa din ako sa Diyos dahil di niya pinababayaan ang mga tao o hayop o lahat ng may buhay na walang-wala dito sa ibabaw ng mundo. Kahit pagkain na lang sa araw-araw, hirap pa makakuha. Yes, marami manloloko. Nagpapanggap na di na kaya maghanap buhay o may kapansanan. Matuto na lang tayo manuri kung sino ang higit o karapat-dapat na tulungan. Minsan kasi may mga nagpapanggap na pulubi o may kapansanan, yun pala sindikato. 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 Kaya nga minsan naiisip ko, sana may kapangyarihan na lang ako. Kapangyarihan na pwede magbigay ng food, magpagaling ng may sakit. Tao man yan o hayop. Pero syempre, lahat yon imagination o pantasya lang. Tanging ang Diyos lang ang may kapangyarihan magpagaling at magligtas ng may buhay. Pagkakain niya ay dali-dali na siyang tumawid ng highway papuntang S N R Muñoz. Kinabahan pa nga ako kasi muntik na siya mahagip ng sasakyan habang tumatawid. Ang sarap sa pakiramdam na alam ko na nabusog siya. Sana sa mga merong extra, tumulong po tayo sa abot ng ating makakaya. Kung naligaw ka man, fur baby, sana makita ka na ng owner mo. Sana mahimbing ang tulog mo. Dito siya huling nakita, Muñoz Palengke. Sana makita na siya ulit. Thank you for watching. Please support me to grow in this channel.